Oy, hello, good morning. May blessing, oh. May sitaw tayo. Binigay ni tatay dun sa kabila. Ganda ng tanim niya dun sitaw, ang haba, oh. Oh. Oh, meron tayong ididinengding, oh, panghalo sa pinakbet or sinigang, oh. Anong luto yan, oh. Ay, eto namulaklak naman yung ating kalabasa. Oh, may ano to ah. Tabi mo natin yung sitaw dyan. Eto, mukhang meron tayong anuhan, susuldungan, tawag sa Ilocano. Ito, ito yung babaeng kalabasa. Ayan, oh. Ang babaeng kalabasa, pag namulaklak, merong maliit na ano yan, bunga yan sa ilalim ng bulaklak. Ayan, oh. Saka yung ano niya doon, oh. Ang tawag doon, yung diyan sa gitna. <laughs> Ayan, papaasawahin natin yan. Ito yung lalaking bulaklak naman na kalabasa, walang bunga sa baba. Ayan. Saka yung ano niya, yung tawag diyan, yung may pollen diyan, oh. Pistil. Nakalimutan na natin. Basic biology. Oh. Na, yan, papasawahin natin yun. Yung pollen, lalagay natin doon para lumaki yung bunga. Ito, mabuo. Oh, parang ito, oh, lumaki na yung bunga, oh, maliit to. Oh, pero lumaki na. <laughs> Nabuo na yung bunga. Yan yung bunga ng kalabasa pag ano. Mga medyo payat yung mga kalabasa. Oh, kailangan nila ng organic pataba. Ayan, good morning.